Hello, Kabisdak. Kumusta na kayo dyan? Sana ay okay lang kayo. Ah, Kabisdak, ah, mag-ampo ta permi. Adlaw-adlaw. Sa kinaraan pa, matag adlaw. Matag adlaw kita mag-ampo sa Ginoo nga ilikay ta sa mga kuan, sa mga disgrasya, ilikay ta sa mga dautan nga dili maayong mga buhat, ilikay ta. O labaw sa tanan, na kabalo ta mo respeto sa usat usa. Gikan diay ko sa gym, Kabisdak, nag nag-workout, pawalag stress. Balin daghan na kayong ni kuan, Kabisdak, sa akong Facebook. Daghan kayo nga ni ni supak na mga adik every time mag-post ko about uh, legacy ni Tatay Digong. Grabe, no? Dili, wala nila nakita ang tinuod nga leader ni Tatay Digong kasi buta sila eh. Buta sila. Bulag. Bulag sila. So tayo matitino, alam natin kung gaano kabalo ta kung unsa ka maayo nga leader si um, Rodrigo Duterte, President Rodrigo Duterte, Roa Duterte. Tatay naton tanan na. Dili nato pasagdan si Tatay Digong, ha. Dili ta mo surrender kung dili siya mahantod nga dili siya mauli. Di ta mo surrender. Sa ta mo surrender og pangitag hustisya kung mauli na siya sa Pilipinas. Nag-celebrate ang tanan kung mauli si Tatay Digong. Magampo ta sa Ginoo na unta giuli na siya sa Pilipinas kay wala man siya sala.
Siya man atong hero, di ba? Si Tatay Digong atong hero. Na ila ra mang awayon si Tatay Digong. Siya man atong hero. Kaluoy pud intawon. Kini mga anti-Duterte, grabe kaayo. Moingon pa nga butol kuno kayo ta. Bobo daw tayo mga ah, Duterte supporters. Yung utak kasi nila nasira na. Nadaot na ilang utok ba? Kay sige man gud sila suyop. Ganon, inject pa siguro yung uban. Anti-Duterte, mga kuan na sila, mga saan eh, tawagan eh. Mga kuan kayo sila. Hilabtanon. Walang puta nang hilabot sila hang kuan. Hustisya ra man pud ato ipangayo, di ba? Wala gud sala. Nya mga adik man gud sila po, di nato ma-blame. Kay ilang utok na kuan na daot na ba? Ana na man gud na madaot na ng utok. So dili nato ma-blame ng mga kuan. Mga anti-Duterte. Mga daot man gud na sila. Daot kay guna-huna. Basta mogamit ka anang drugs, tapos magsige ka gamit, sige sige, hantod nga wala ka kabalo nga na kuan na apektuhan na imong utok. Mao na siya. Mao na silang kuan sila, mangisog na sila. Masuko sila. Pag magposta about Duterte, dili na sila layhan. Ila tang awayon, awayon, awayin nila tayo. Ganun naman yan sila eh. Ganun lang sila. Kipag-awayan sila eh. Wala ko kabalo nga ano nga naana nila mga una eh. Sakit kaayo paminawon. Pero okay lang, ilaha pa ron. Sa kanila pa ngayon, may darating din ng araw na sa atin na naman. Ano talaga yung buhay. Sino pa yung mabuting leader? Yun ang pagpa pag-initan. Kung kinsa tong maayo nga leader sa atong bisag asa, basta leader nga maayo. Ila ila jud nang gub-on ang pagka maayo. Masuya man na sila. Dili sila gusto nga naay adunay leader nga maayo. Dili sila gusto. Mga kuan na sila, mga daotan. Dili na lang nato tagdo na sila.
Naray panahon nila pohon. Magampo ra ta, ato rang giampo karon nga si Tatay Digong mauli ra mauli ra jud siya. Og iyang health atong giampo nga unta kuan ah, good health siya palagi. Yung ana ra atong gikuan ni Tatay Digong. Ora na atong ika kuan ikaampo niya karon. Sagda na lang nato na sila mga mang, mangdaot nato. Sagdi na naman na sila. Mingon po sila bayaran daw ta pag mo-attend ta og kuan. Pag mo-attend ta og rally, peace rally. Bayaran ba lahat kung tutuusin, kung bayaran daw? Eh, ninety percent of Filipinos na kay Tatay Digong nagsuporta. Eh, unsa ang pagbayad? Sila siguro. Pero dili ra ko mukuan na bayaran. Bayaran sila. Bahala sila. Basta tayo, dili tayo bayaran. Mayaman tayo eh. Di ba? Mayaman tayo sa pagmamahal. Yung kuan natin, puso, sobrang yaman sa pagmamahal. At meron tayong pera. Yung pera natin, pinagpagura natin, di ba? So anong paki nila? Eh, pag mag-peace rally, siguro yung kuan nila, leader, pag mag pag kuan, walang mag-rally, siguro. Yung kuan nila. Tambay sa ko dire sa kuan, park. Eh. Ginoo ko. Toro. Gawas ta. Dire oh. Taas kayo, pwede ka mag-jogging, oh, papunta doon. Jogging ka ato ka didto. Pwede ka motuyo pod sa likod anang kuan mga kahoy. Punta na didto. Mm, paingon na didto siya. Nindot kayo. Init nga panahon pero bugnaw ang hangin. So, uh, dula og tennis oh. Gwapo kay dire oh. Dire sa sakyanan nga balay oh. Galukdo og balay. Daghan kayong uwak dire oh. Tanod lang kayo. Oh. Sige na. Eh, magtambay sa ako. Bye-bye.